Binaha ang maraming coastal town sa Cavite dahil sa malakas na pag-ulan at high tide. Sa ilang lugar sa Cavite o sa Kawit, abot leeg na ang baha. At mula sa Kawit, Cavite, may ulat on the spot si Tricia Zafra. Tricia?
Rafi, dahil nga sa taas ng baha dito sa Cavite, sarado sa mga motorista yung Aguinaldo Highway at Coastal Road papasok ng Cavite. Itong dulo ng Cavitex papasok sa Centennial Road sa Kawit, ilang sasakyan, Rafi, at pasahero na yung stranded. May ilang sasakyan ng araw ang inanod kagabi ng rumaragas ang tubig. Kagabi pa raw nagsimulang bumaha rito dahil sa ulan na sinabayan pa ng high tide. Hanggang 5 talampakan daw, Rafi, yung baha rito sa Kawit, kaya nagsisilikas na yung mga residente dito. Marami sa kanila palakad-lakad rito sa baha at naghahanap ng makakain. Inanod raw kasi yung mga gamit nila, pati yung mga stock nilang pagkain at hindi rin daw makapagluto. Nananawagan sila ng rescue at relief goods. Lumikas muna sila rito sa may highway kung saan medyo mataas yung elevation at mababa yung tubig. Base naman sa pinakahuling impormasyon mula kay Cavite Governor John Vic Remulla, sarado muna nga sa mga motorista yung Aguinaldo Highway at Coastal Road at yung Daang Hari muna yung pwedeng madaanan papasok sa Cavite. Baha rin yung coastal towns dito sa Cavite na Bacoor, Kawit, Noveleta, Rosario, Cavite City, Tanza at Naic. Nag-evacuate na rin daw ng mga residente pero kasalukuyan pang binibilang kung gaano karami ba yung mga apektado nitong pagbaha at yung mga nailikas. Samantala may mga truck ng sundalo na tayong nakita naghahatid at nagtatawid ng mga residente rito. At ayon pa kay Governor Remulla, yung minasirang isang irrigation dam sa may bayan ng Tanza at 2 tao yung nasawi sa pagragasa ng tubig doon. At isa nga yung pagkasira ng dam na yan sa medyo nakadagdag pa sa pagtaas ng baha dito sa probinsya ng Cavite. Isa rin daw ang kumpirmadong nalunod naman sa may bayan ng Noveleta. Pero ayon din kay Governor Remulla, pahupa na raw yung baha sa mga oras na ito. Mula raw kaninang umaga, isang talampakan na raw ang ibinaba ng tubig dito. At sa susunod daw na 3 oras, inaasahan na muli na raw madaraanan yung mga daan dito na nasarado muna sa mga motorista, Rafi.
Tricia, nabanggit mo may mga tao na naghahanap ng mga makakain. Siguro mahalagang malaman na sa ngayon siguro nagsasagawa pa ng rescue operation yung lokal na pamahalaan at wala pa sa distribution ng mga relief goods. Ano yung nababalitaan mo dyan, Tricia?
May mga nakita nga tayo rito mga truck mula sa local government units na naghahatid ng mga residente. Meron ding ilan na nasa rescue operation. Pero mukhang kulang sila, Rafi, kasi yung mga subdivisions dito at saka yung ilang mga kabahayan na lumubog talaga sa baha, nagkakanya-kanyang rescue muna yung mga tao rito na merong pagmamayari mga bangka.
Sila muna yung tumutulong sa paglikas ng mga tao mula sa bahay papunta sa mas mataas na lugar tulad nga nitong highway. At sa mga oras na ito, yun nga muna ay yung priority ng mga otoridad natin dito na mailigtas muna yung mga buhay ng mga residente rito na pinasok yung kanilang mga bahay ng tubig baha, Raffy.
Oh, Tricia, nabanggit mo kanina na binanggit na ng governor ng Cavite na humuhupa na yung baha. Pero dyan sa kinaroroonan mo, ano yung obserbasyon mo ng mga otoridad dyan? Humuhupa na nga ba? Gaano kabilis yung pagbaba ng baha?
Dito sa Kawit, Raffy, medyo ganun pa rin yung level ng tubig. Humihina lang yung ulan, Raffy. Pero yung pagragasa, kapansin-pansin naman na medyo humihina na, hindi tulad kanina talaga na kitang-kita talaga namin mula dun sa may tulay na malakas talaga yung pagragasa ng tubig. Kaya naman yung mga na tumutulong sa pag-rescue ng mga taong sumabit muna sa puno para makakapit dahil lumabas sila ng mga bahay nila dahil nga pinasok sila ng tubig. Eh, medyo nahirapan sila talaga kanina sa pagkuha ng mga residente. Pero sa mga oras na ito medyo humupa na yung pagragasa. Pero yung level ng tubig ganun pa rin. Tapos yung sitwasyon dito sa may Centennial Road, sa may Kawit, humahaba pa pila ng mga sasakyan na gusto ngang makadaan dito. Pero wala silang choice, Raffy. Kailangan nilang bumalik dahil hanggang ngayon impassable pa rin talaga sa mga motorista itong daan papunta ng Kawit, Raffy.
Tricia, kung may impormasyon ka lang o may nakausap ka na yung mga tao dyan kasi nakikita namin doon sa mga litrato at sa mga video, eh marami talagang tao sa lansangan, eh kagabi pa umuulan, hindi ba? Ito ba yung mga stranded na mga pasahero o mga taong lumabas ng kanilang bahay o papunta sa trabaho? Bakit ganun pa rin karami yung mga tao sa lansangan, Tricia?
Raffy, mga taga rito yan, mga residente yan dito sa Kawit, yung mga nakikita niyong tao na nandyan sa kalsada. Kagabi pa nga raw kasi pinasok yung mga bahay nila ng tubig. Noon na mababa pa raw, pero ngayon bandang alas 8 raw ng umaga talagang tumaas. Yung isa nga nakausap natin, sabi niya malapit na raw maabot yung switch ng ilaw nila. Hindi nga raw niya alam kung wala na bang kuryente kasi natatakot siya na baka mamiligro yung kanilang mga buhay kapag tuluyan pang tumaas yung tubig. Pero sabi nga ng provincial government, pababa na yung level ng baha rito. Gayunman, yung mga tao rito, Raffy, nananatili pa rin sa kalsada kasi nga hindi pa naman bumababa talaga yung baha para makapasok muli sa kanilang mga bahay yung mga residente. Saka kahit naman makapasok sila, Raffy, sabi nga nila, yung mga gamit nila, hindi na rin daw nila mapapakinabangan. Saka sa ngayon talaga raw, naghahanap muna sila na makakain dahil kagabi pa raw napinsala yung kanilang mga gamit at yung mga pangangailangan nila talaga ay hindi nila mapapakinabangan ngayon, Raffy.
Okay, maraming salamat sa iyo, Tricia Zafra. Mag-ingat kayo dyan.